Dati to, di ba? Ayaw ko makipagtalik sa'yo kasi pagod ako.
Uy.
Ginanyan mo yung dalawang kamay ko.
Uy, ano, grabe naman, panibago na naman yan ah.
Ginagawa mo naman akong baliw eh. Yung una dun sa best friend ko, ginawa niyo akong baliw.
Nay, huwag ganun yan, ma, huwag ganyan. O,
Tapos ngayon, ito na naman, pinagbigyan kita. Kasi para sa mga bata.
So kung ako sa'yo, you better reflect on your actions. Kung may kasalanan ka man, manghingi kang pasensya dito kay ma'am, tsaka magbagong buhay ka na, no? Kasi kung itutuloy mo yung parang buhay playboy ka lang, na parang pariwala, wala talaga magagawa sa buhay mo.
sige pat.
Patong-patong kaso matanggap mo, makukulong ka pa, ah, baka doon ka tumanda sa kulungan.
Ayun lang.
Regarding po ma'am dito, ma'am, ano yung gusto niyo mangyari kukunin yung anak niyo?
Opo, kasi hindi niya po kami pinapayagan umuwi.
Okay, ilang years na kayo magkasama?
twelve years po.
So ngayon ma'am, saan ka nakatira?
Doon po sa kanila po.
Pero ang balak mo is kunin yung anak niyo tapos lumuwas kayo sa ibang lugar.
Opo. Opo.
Ganito ma'am, kung hindi kayo kasal, ayon sa batas natin ma'am, yung custody talaga ng anak ay nasa inyo, sa mother. Kasi all illegitimate children, primary custody, nasa nanay talaga. So, walang karapatan yung tatay na i-hold yung anak nyo unless lang unfit kayo. Pero hindi naman. Ngayon, ma'am, ilang taon na ba yung anak nyo?
eleven years old po, tsaka four years old.
Ayan, ma'am, yung four years old, ma'am, kasi meron tawag dito nga children of tender years. Automatic yan yung custody. Sa nanay talaga yan.
Opo.
So, ayaw ibalik ng tatay. Ayaw niya ibigay sa yung anak mo.
Ayaw niya po kami pauwiin. Kasi gusto ko na po umuwi kasi, opo, Pampanga.
Saan ba sa probinsya niyo, ma'am? Saan po ba probinsya niyo, ma'am? Ayaw niya kayo pauwiin, ma'am.
Gusto ko na umuwi po kasi nang bababae po siya.
Nang bababae siya.
Opo.
Matagal na ilang beses na ginagawa yan, ma'am.
Yung una po sa best friend ko po.
Sa best friend mo pa. Walang iya talaga siya.
Opo. Tapos ngayon, hindi ko pa po kilala pero umamin na po siya.
Okay. Maganda yun, ma'am. Kausapin natin mamaya itong uh, manluloko yung ka-live-in partner. Kasi sa sinabi mo na yan, ma'am, pasok pa rin sa V A U C yan. May tinatawag na yung psychological violence. Gusto mo ba siya, ma'am, kasuhan?
Gusto po kasi isang beses po nung hindi ko siya pinayagan magtalik.
Mm-hmm.
Ginanyan niya po yung kamay ko, hinawakan niyang mahigpit.
Oh. Na ayaw mo. Tapos pinilit niya pa rin. O pwede din ma-rape yan. No? Mm. Ginawa niya talaga. So that's rape. O.
Pero dati na po kasi hindi po mawala sa akin kasi twelve years po kami. Tapos ang ganda po ng pakikisama ko, lahat ginawa ko sa kanya.
Hindi niya po namin, ma'am. Mukhang medyo na-trauma nga eh. Kasi nanginginig na nanginginig ka pa tsaka umiyak. Yung matutulong, ma'am, ng Wanted sa Radyo sa inyo, ma'am, na program ni Senator Idol Raffy is this. So, kung desidido ka na, ma'am, nga i-filean, pwede siya ma-file ng kaso ng rape dahil nga sa sinabi niya nga pinilit ka, no? Kasi hindi porket na live-in partner kayo or kahit nga mag-asawa, we have so-called marital rape. Mm-hmm. Kasi pag ayaw ng babae, hindi pwede talaga mapilit. So, rape yan.
Mabigat na parusa para sa kanya yan. Makukulong yan siya. May V A U C pa siyang kaso kasi nang bababae siya. Tapos may pruweba ka naman, di ba? O, ayan.
Opo, may screenshot po ako ng combo namin.
That's V A U C, no? Through psychological violence kasi pambababae.
Yung case mark po dito, meron din po ako yung ano niya. Nagdudugo pa nga po yung, yung case mark sa kanya.
Leeg. So, yung dalawa pa lang na yung mabigat na tumam kaso, V A U C at saka rape, yung pwede natin masampang kaso sa kanya, mabigat-bigat to. Ngayon, regarding dun sa custody ng anak nyo, kung hindi ito ibabalik, ma'am, yung anak nyo, o pwede din natin makasuhan ng ano, may kidnapping yan eh, na yung tipo na held in trust lang dapat, pero hindi binalik. May specific yan na article sa Revised Penal Code yung about kidnapping eh. So, mga patong-patong tong kaso. Good afternoon po sa inyo, Sir Danggem.
Hello po?
Ayan, sir, narinig mo naman siguro sinabi namin na kasi based dito sa kinukwento ni Ma'am Romina, no?
Opo. Opo, sir.
So, inamin mo nga nang bababae ka.
Nung ano po, nung ito po.
Eh, hindi, nang baba, ay, ito na lang, yes or no tayo para malinaw tayo. Nang babae ka, hindi.
Ah, sige po. Hindi po.
Yes, okay. Okay. So, nang bababae ka, ano pa?
Hindi po. Hindi po.
Hindi ka nang, hindi ka nang babae.
Hindi. No.
So, ano yung tawag mo doon sa nagkarelasyon ka sa best friend niya? Tapos may mga ebidensya pa, may kiss mark ka.
Taon na po yun, sir. Sir, taon na po yun, sir.
Ay,
One year lang yun, one year lang yun.
Taon na. Naayos na po ng problema namin yun, sir.
ganito po, ang um, sir, ganito po, Sir Danggem.
Pag-iinala lang po na itong ta- ano na to, taon po.
Hindi porket na kung taon man ano, kasi tanong ko kung nang babae ka.
Okay po. Ah.
So, sagot mo dapat is yes. Kasi nang babae ka, inamin mo nga taon na, di ba? So, meaning yes, nang babae ka.
Pero taon po yun, sir. Umamin na po ako sa kanya nung time na yun. Okay na po namin.
Kaya nga tinanong ko dito kung nang bababae ka, so nang bababae ka.
Naayos na po namin problema po, sir.
Okay, period tayo dyan. Given ng bababae ka. Okay, pwede ka ma-V A U C dyan because that's psychological violence. Nag-inflict ka dito ng mga sleepless nights dito. Kaya ma'am, syempre worried siya, stress siya kasi nang babae ka. Number two, may pinilit mo daw makipagtalik sa kanya kahit ayaw niya.
Ako po?
Oo.
Di ba dati?
Pinilit ko po siya.
Oo, dati na yun. Gina- dati to, di ba?
Dati na.
Ayaw ko makipagtalik sa'yo kasi pagod ako.
Uy.
Ginanyan mo yung dalawang kamay ko.
Uy, ano? Grabe naman, panibago na naman yan ah.
Ma'am, ginagawa mo naman akong baliw eh. Yung una dun sa best friend ko, ginawa niyo akong baliw.
Nay, huwag ganun yan, ma. Huwag ganyan. Oh.
Tapos ngayon, ito na naman, pinagbigyan kita. Kasi para sa mga bata.
Nag-ayos naman po kami niyan, sir. Pero wala pong ganun nangyari senaryo naman.
Ganito yan, sir. Yung makakahatol talaga sa'yo is yung korte kasi sila talaga magbigay hatol yan kung guilty ka or hindi. Pero masabi lang namin yung possible na may sampa sa yung kaso, medyo patong-patong na eh, V A U C, rape, di ba? Tapos yung anak, ayaw mo daw ibigay sa kanya nga uwi na sila, ayaw siya pauwiin, pwede kang makidnapping dyan. Hindi kayo kasal. So meaning, wala kang right of custody sa mga anak nyo. Yung may right of custody lang sa mga anak pag hindi kasal ay yung nanay. Tapos yung anak na less than seven years old, automatic yung custody sa nanay. Unless unfit. Eh, very fit naman si ma'am. Mukhang fit naman. So meaning, sa kanya talaga. So walang karapatan, sir, na hindi ibigay yung mga anak nyo kay ma'am.
Sir, hindi po sa walang karapat.
Kasi pag hindi mo ginawa yan, makidnapping ka dyan.
Meron po kami kasunduan sa barangay na
Sir, ang kasunduan, sir, kung against public policy, that's void.
hindi ko naman tinatago, sir, sa kanya yung bata. Andito nga lang po siya natulog kagabi. Nagulat ako, umalis lang po siya.
Kaya nga, sir, lumapit dito.
Kaya nga nandito ako, be, kasi ayaw mo kami paulisin eh, di ba? Nila-lock mo yung gate, kinukuha mo yung bag namin.
Hindi. Hindi.
Si Aichi umiiyak na.
Hindi.
Yung anak mong babae. Sabi niya gusto niya na umuwi.
Sige na.
Anyway, sir, Danjem, ganito yan.
Sige na, sige na. Eh, ano mo.
Kasi, uh, alam na, ang uh, hindi may makahatos yun dito, siyempre may sasabihin nga reasons mo. Pero ito lang, sir, para straight lang tayo dyan, yung possible na maharap mo na kaso is V A U C, rape, kidnapping, pag ayaw mo ibalik yung mga anak mo sa kanya. Tapos, hindi mo pwede na pilitin si ma'am nga may pagtalik sa'yo pag ayaw niya, okay? Tanda mo yan. Tapos number two, wait lang, hindi po ko tapos, makinig ka muna.
Eh, sir, hindi naman ganun, sir.
Tapos, yung anak, no? Kung gusto ni ma'am kunin tsaka uwi sa may Pampanga, walang karapatan pigilan sila. Kasi hindi naman kayo kasal, okay? So free will nila yan, huwag na huwag mong pigilan. Otherwise, baka may, may sasampa naman kaso sa'yo. So kung ako sa'yo, you better reflect on your actions, no? Kung may kasalanan ka man, maghingi kang pasensya dito kay ma'am, tsaka magbagong buhay ka na, no? Kasi kung itutuloy mo yung parang buhay playboy ka lang, na parang pariwala, wala talaga magagawa sa buhay mo.
Naging pat.
Patong-patong kaso matanggap mo, makukulong ka pa, ah, baka doon ka tumanda sa kulungan.
Ayun lang. Ma, okay naman tayo ah.
Gusto mo humingi pasensya, hindi?
Siyempre naman, sir.
O ba't parang siga ka pa, ba't parang, uh, parang maangas ka pa?
Ba't tayo niyang pakinggan?
Ikaw na nga may kasalanan, ikaw pa ngayon yung mga angasan dito?
G- ganyan po siya pag may ano siya, galit lagi.
Ano po, ma'am? Galit siya lagi. Ano, sir? Magiging ka pasensya, hindi?
Hindi, sir. Pa- ano kasi ako, sir? Galing po kasi ako sa sakit, sir. Tumaas po high blood ko. Nagulat po ako. Ba't ganyan na po?
Ano, nagulat ka? Pa- Paano mo masabi nga nagulat ka?
Nagpapaano po ako?
Eh, tagal na kayo mag-usap nito, twelve years na kayo mag-ano, hindi mo pa ba kilala yung paano kayo mag-handle, no? Alam mo yung mga alibay na yan, hindi nilulusot sa amin dito. Kausapin namin ang O I C ng Chief of Police ng Malabon P N P, si Police Colonel Alan Umipig. Sir, good afternoon po sa inyo.
Ah, magandang ah, hapon po sa inyong lahat. Ah, wala po kaming magagawa kundi i-implement yung batas na tutulungan yung babae kasi magpa-file na nga yan ng V A U C.
Tama yan, sir.
Okay po.
Opo. So ang pali ang kwan ko sa iyo, ah, gusto kitang kausapin ng maayos, Damjen, na sumunod ka sa batas kasi pag hindi, mas lalong lalaki ang magiging problema mo.
Okay lang po.
Kasi kung, kung hindi nyo maayos yan, kung hindi nyo maayos yan, eh, siyempre mapipilitan yung ah, kapartner mo na mag-file ng kaso sa'yo. Ma mabigat kasi yung, ah, yung, yung batas na V A U C. Mabigat yon. Sana maintindihan mo yon.
Sir, kaya nga po, sir, eh, inayos ko nga pamilya ko. Kaya nga po ayoko pa uwiin si. Ayoko siya pa alisin kasi gusto ko kompleto kami. Hindi naman sa pinagdadamot po yung bata.
Hindi mo inaayos
Pero pag
Basta ang,
pa, eh.
ginaganito,
basta ang, ah, basta yung sinasabi ko, yung stand ng P N P ay tulungan yung complainant kasi nga may V A U C, nakikita na, na, nakikita ko na, naniniwala ako na may V A U C nga na nangyari.
Medyo nginig nga nginig nga ngayon dito si Madam eh.
at
Parang may trauma pa eh.
Ayun.
Pero ayan, ang...
sir, kapag ka nag-aaway po kami, sir.
Pero ito, Sir Danjem, no, masabi lang namin, kasi yung V A U C, hindi talaga to may under compromise kasi violence will never be a subject of compromise.
Opo, ginagawa ko naman po lahat, sir, eh, para magbago lang sa kanya.
So,
Wala naman po talagang babae na pinupuntahan.
hindi mo siya ginagawa lahat kasi kung ginawa mo sana ang lahat, sir, hindi na tayo umabot sa punto na pupunta pa dito si Ma'am Romina, mag-complain, nanginginig pa nga siya eh. Kasi kung ginawa mong lahat, hindi sana eh, hindi tayo umabot sa ganitong problema. Meaning, hindi mo ginawa. Okay?
Ma, ayusin na natin kasi, ma. Wala naman talaga ako pinuntahan, ma.
Ba't di ka nag-aayos?
Mamakawa ko sa, sa mga bata, ma. Diba sinabi ko sa'yo, mag-aayos tayo kahit yun lang ang tamang paraan.
Ba't mo ako ginagawang baliw?
Ayun, ma'am. So dahil dito, ma'am, tutuloy natin to yung kaso, ma'am, ng V A U C laban sa kay Danjem.
Opo. Opo.
Tapos, tutulungan po kayo ni Police Colonel Alan Umipig, no? Sa, sa Malaban po kayo ngayon, ma'am, no?
Opo.
Okay, lumapit lang kayo doon, ma'am, i-file natin yung blatter report. No? Tutulungan po kayo ng team ng Wanted sa radyo ni Senator Idol Raffy. I-file sa police to para ma-elevate na to yung kaso, packet na sa korte, ma'am. Tutulungan kayo all the way, ma'am.
Hmm.
Huwag kayo, ma'am, makaba. Alam ko, ma'am, medyo nanginginig kita mong gabi, Ma'am Rio, no?
Yes po, opo.
Medyo kumakita po ng uh, mga netizens, sobrang kaba si ma'am.
Ah.
Pero ma'am, rest assured, nandito po yung Wanted sa radyo, magbigay tulong sa inyo.
Um
Magbibigay ng hustisya talaga to, ma'am. So, pag may kasalanan talaga to Sir Dan Jem, mananagot talaga siya. Rest assured yan, ma'am.
Hmm, salamat po.
Ayan, ma-
Sige po, ma'am.
Salamat po.
Tutulungan po kayo ng Wanted sa radyo, ma'am.